Hi guys! Ako si Aaron. Ngayong araw nga pala ay naisipan ni Daddy magluto ng napakasarap na bulalo. Kaya naman tara, samahan niyo ako. At dali-dali na nga kami dito nagpunta sa Alfamart para bumili ng bulalo na lulutuin ni Daddy. Bale, 1 kilo nga pala ang nabili namin. At ito na nga, nakagayak na ang mga sangkap. At nauna na nga ni Daddy ilagay dyan ang sabaw. At sinunod na nga ang bulalo. Nilagay na nga rin dyan ang sibuyas. At ang gulay na mais. At tinimplahan na nga ng beef cubes. At konting paminta. Siyempre at Magic Sarap. Konting patis pampalasa. Isang oras nga pala pinakuluan niya ni Daddy dahil wala kaming pressure cooker. At nung malambot na nga ang baka, nilagay na ang gulay na repolyo. Pati na rin ang Baguio beans. At onting asin pandagdag lasa. Ayan na, luto na. Napakasarap nito, guys. At syempre, pinapatagal pa ba yan? Ako unang tikim. Ayun lang, tapos na. Thank you for watching. God bless!